Uh! Yes, kinagat guys. Ayan, oh. Mahirap i-ano ang seabass kasi sanay na yan sila, ilang beses na silang nakakain ng <laughs> may seabass, may seabass.
Ma-fish on ko na ba? Ako si Erwin, isang O F W dito sa Japan. Para labanan ang homesickness at stress, natagpuan ko ang mundo ng lure fishing. Ngayon, may isa akong malaking misyon. Ang mahuli ang mailap na monster mamaw na ranker seabass.
Uh!
Gamit lamang ang fishing lures. Makuha ko na kaya? Mahuhuli ko na ba? Tara, simulan natin ang pag-hunting.
Ayan, good evening guys. Night one sa ating uh, week three na Ranker Seabass Mamaw na challenge, at dito ako ngayon sa Yaguchi, Yaguchi uh, pass mark sa right side. Since ang pattern ngayon ng seabass ay hako o yung mga maliliit na banak, so ito yung isisimula natin. So igid. So ito ay floating.
Wala guys. Zero. Lipat tayo ng pwesto.
Hindi tayo pinalad doon sa Yaguchi Pass Mark. Kung kaya ngayon lumipat ako dito sa oval. At yun nga, yun talaga yung challenge natin, no? Yung sa pag-hunt natin sa Ranker Seabass ay talagang pabago-bago siya. Well, sa bagay, tayo namang mga overseas Pilipino ay sanay sa challenge, no? Sanay sa sakripisyo, sanay sa pag uh, tuloy-tuloy lang na laban. So ngayon, lumipat ako ng bagong spot at uh, hopefully meron ditong seabass, pero mukhang walang ano guys, walang response. So matitest talaga yung patience natin bilang overseas Filipino dito sa fishing. Kung kinakailangan nating mahuli yung mamaw na Ranker Seabass, ay kinakailangan nating maging pasensyoso pa. Yung patience bilang virtue nating mga anglers ay kinakailangan ay dito matitest. So since wala dito, aakyat tayo. Ito yung mga hako, yung mga bura pattern. So sa hako pattern, kinakailangan natin na i-match yung size ng, ng hako yung lure natin. So kaya maliliit na lure yung ginagamit ko. At floating yun kasi usually yung mga hako ay naka-float. So floating yung ginagamit natin. Then yung retrieval ng lure natin is talagang slow retrieve. So yung dead slow retrieve ay um, dalawa segundo sa rotation. one thousand one, one thousand two, one thousand one, one thousand two, one thousand one, one thousand two, one thousand one, one thousand two. Ganun yung anong yung retrieve. Talagang mabagal. Okay naman isang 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 segundo, isang ikot. Depende sa flow ng tubig. So, ayan guys. Ah, wala talaga, no? Ito yung challenge natin sa pag huli ng sibas. Wala talaga. So, wala doon sa Oval, wala sa Ankoji. So, ito yung pang-apat spot, pang-apat na spot natin. Dito tayo sa left side ng Tamagawa Bridge. Washi. Ah. Yan ang mga hako. So, mahirap. Mahirap i-ano ang sibas. Kasi sanay na yan sila, ilang beses na silang nakakain ng <laughs> oh, ay! Ah, nakawala! Sibas yun guys. Ah! May sibas, may sibas. Ah, nakawala. Ah, yeah! Ah, doon siya sa lugar. Sibas guys, nakawala. Yeah! Hindi ko nakuha. Akala ko kasi sabit lang. Pero meron doon guys. Ang problema natin is kung kain pa ba.
Hindi madali yung pag-hunt natin sa ranker na, na sea bass. Lalong-lalo na kung tayo ay galing sa trabaho, pagod tayo at gusto lang natin na mag-relax. Pero pagdating natin dito ay wala tayong huli. Subalit itong challenge natin, yung quest natin na makahuli ng ranker sea bass ay paraan natin para labanan ng ating homesickness at stress sa ating pag-abroad. Kung kaya't kagaya sa laban nating mga overseas Filipino, ang bawat hagis natin ay isang hamon na kinakailangan nating i-improve ang ating mga sarili. At alam ko sa aking sarili na kinakailangan pang i-improve ang aking uh, lure fishing na skills na sa bawat hagis, sa bawat cast ay ma-improve ko yung chance ko na makakuha ng sea bass.
Mm, guys, night two natin. Uh, dito tayo sa Tamagawa Ohashi right side. Nag-wading tayo. Yun nga lang, pag baba natin dito sa tubig yan ay malalim pala. Basa yung bag natin tapos pasok ng tubig yung ano natin. <laughs> Yung ating lure box puno ng tubig. Ito ano natin ay basa.
So kanina pumunta ako doon sa Tamagawa Ohashi. Tapos nag-wading ako pero wala. So ano na, uh, twelve thirty na, madaling araw. Sabi ko, puntahan ko nga dito yung kaibigan ko dito sa Yaguchi Pasma, tapos itry ko na. Uh, sabi ko, mag-target ako ng kurodai gamit yung vibration. Pero bago ako nag-vibration, nag-jig worm muna ako. So gamit itong Daiso. So mga nakaapat na kas ako. Kala ko banak yung nasabit ko. Yun pala, kurodai pala kinagat niya. Pison, pison. Pison guys. Pison, pison, pison. Pison, pison. Alika, alika, alika. Yes. Yes! <laughs> Haita! Ah. It's about time. Yes. Kinagat guys. Ayan o. Yes. Ah, kinain niya. Kurodai. Guys, ah.
本当だ。
Daiso ga.
ええー、あ、すごい。
<laughs> Daiso, chanto.
わお。でかっ。
そうね。
ええー。年なしじゃん、これ。
あ、そ
ごじゅっセンチじゃない？
う。うん、と思うね。
ごじゅっセンチ以上だと年なしって言われるんだよ。すげえ。えー、俺ここやったんだけどな、最初。
あ、そう、ここ？
うん、やったんだ。お、ごじゅうじゃん。お、すごい、年なしだ。
あ、そう。お、ごじゅう、あ、ランカーの。
あ、ロンカーよ。あ、ロンカーだ、すごい。ごじゅうさん、あ、に。
えー、うん、写真。
うわー、立派。ナイス。年なしだ。ランカーだ。
ランカ
すげえ。
ー、ランカーの。
ランカーだよ。これ歯が。
そうね。ああ、あ、ごめんごめんごめんごめんごめんごめんごめん。
わお。
ごめんね。
すげえ。
ごめんごめんごめん。
いいね。
ランカーね。オッケー。はい。やばい。ブラと思った。疲れた、疲れた。
Ah, okay ka na. <laughs> Bye-bye! <laughs> Kaya talagang uh, naswerte tayo. Pero ayon naman sa aking data guys, uh, kasi alam ko na statistically, ina-expect ko na makakuha ko ngayon. Kasi ilang beses na akong, ilang araw na akong zero. Kaya ina-expect ko ngayon na makahuli. Kaya nung hindi ako makakuha doon sa, sa tulay is pumunta ako dito. Tapos sabi ko, so target ko yung kurodai para hindi ako masiro, para maano ko yung statistics ko. So yun naman, at sinuwerte tayo na nakahuli tayo ng uh, kurodai. Dito naman tayo, na Regina sixty-five. So mag-leaf and fall lang tayo. Balik tayo sa ating Hitler Daiso. At dyan guys, nagtatapos yung ating uh, fishing episode ngayon. Hindi man natin nakuha yung ranker na mamaw na sibas, ay nakakuha naman tayo ng ranker na na kurodai. Ang tawag nila dito ay yung matanda, kurodai. So sabi nga ng kaibigan ko, minsan-minsan lang daw siya makakita ng ganon. So sinuwerte tayo na makakuha. Kaya tuloy pa rin yung ating paghahunt sa mamaw na ranker sibas.